Ito po yung anak ko na panganay na special child. <clears throat> Naopera ako nung December. Uh, December nineteen kami nakauwi galing ng ospital pagka-opera ng paa ko. Pagka January naman twenty-eight ay naisugod ito sa ospital tong anak kong ito. Diyan lang, malapit na ospital lang yan sa Medics Hospital ng Angono. Uh, ako'y nag-crutches pa noon, naka, nakasaklay pa. Pagka thirty, January thirty, binawian siya ng buhay. At hinding hindi ko matanggap-tanggap yun noon, nangyari ang yun. Kasi panganay kong anak eh. Kahit siya ay special child.